Matagal na akong curious. Hindi ba kailangang i-review ang mga pelikulang gawa ng mga dayuhan? Mga eksenang malalaswa, diretsyong ipinapakita sa screen. Ang pagkasuklam sa kwento ay nagdudulot ng matinding pisikal na discomfort. Pero kapag mas matindi ang lasa ng pelikula, mas lalo itong nagpapalakas ng kagustuhan ng mga cute na manonood na panoorin ito. Tulad ng pelikulang tatalakayin natin ngayon, Ang Pangit na Peste. Ginamit ng direktor ang klasikong kwento ng Cinderella bilang batayan, at ginawa itong madilim at kakaibang bersyon. Kwento ito ng babaeng bida na para makuha ang halik ng prinsipe, ay napilitang sumailalim sa serye ng malupit at madugong pagbabago sa katawan, na unti-unting nagdala sa kanya sa matinding sukdulan. Paalala lamang, kung mahina ang iyong mental na kakayahan, mag-ingat sa panunood. Ang pangunahing babae sa kwento ay si Ella. Lubos siyang humahanga sa mga tula ni Prinsipe Julian. Minsan pangarap niyang mapang-asawa ang prinsipe, at mamuhay sa kaharian bilang isang aristokrata. Ngunit sa realidad, siya ay isang ordinaryong mamamayan. Walang pagkakataon na makipag-ugnayan sa prinsipe. Hanggang sa araw na iyon, nagbago ang pagkakakilanlan ni Ella. Ang ina niyang si Rebecca ay dinala siya at ang kapatid na si Emma, sa isang mayamang aristokrata. Sa harap ng pari at ng mga bata, nagsagawa si Rebecca at ang mayaman na lalaki ng kasal. Ibig sabihin nito, hindi na sila mga karaniwang tao. At ang nasa kanan ay ang anak na babae ng mayaman, si Agnes. At ang kanilang katiwala na si Isaac. Noong gabing iyon, nagtipon ang buong pamilya sa mesa upang magdiwang, para pasiglahin ang paligid. Pinahid ng mayamang negosyante ang cake sa mukha ni Ella. Ang pilyong kilos ay nagpasaya sa lahat at nagpaiwang ng malakas na tawa. Marahil dahil sa sobrang saya, biglang nakaramdam ng hindi magandang pakiramdam ang mayamang negosyante. At agad na lumabas ang dugo sa kanyang bibig. Namatay siya sa hapagkainan. Kinabukasan, pumunta si Ella sa kwarto para aliwin si Agnes. Ngunit nalaman mula sa kanya na ang ama ay tuluyang nabangkarote. Kung hindi dahil sa pera ni Rebecca, hindi siya magpapakasal sa kanya. Agad na tumakbo si Ella upang sabihin ito sa kanyang ina. Walang pera ang kanilang pamilya. Sa oras na ito, ang mga nagpapautang ay pumupunta para singilin. Nalaman niyang wala silang pera para bayaran ang utang. Agad niyang kinumpiska ang mga hayop at lupang sakahan bilang kabayaran. Nang umalis ang lahat, si Rebecca ay napahiya at bumagsak sa lupa dahil sa galit. Isang matandang balo na may dalawang anak na babae, nahirapang makapag-asawa ng mayamang negosyante para umangat sa buhay. Patay na ang asawa, ayos lang sana. Ngunit siya ay lubos na mahirap pa rin. Lubos na nawalan ng pag-asa si Rebecca. Ngunit sinabi ni Ella na maaari siyang magpakasal sa prinsipe upang baguhin ang kapalaran ng kanilang pamilya. Tingnan mo ang sarili mo, mahal ko.
Alam din ni Ella na dahil sa kanyang itsura, hindi siya titingnan ng prinsipe ng seryoso. Di nagtagal, dumating ang magandang balita mula sa tagapaghatid ng palasyo. Ang hari ay magdaraos ng isang sayawan sa kastilyo pagkatapos ng apat na buwang kabilugan ng buwan isandaan at labing walong araw. Inaanyayahan ang lahat ng maharlikang mga ginang na dumalo. Pipili ang prinsipe ng isang nobya sa sayawan para pakasalan. Bilang nakababatang kapatid ni Agnes, natural na natanggap din ni Ella ang paanyaya. Tinitingnan ng paanyaya, muling nagsimulang mangarap siya. Ang prinsipe ay nakasakay sa puting kabayo. Ang romantikong eksena na siya ay nakasandal sa balikat ng prinsipe. Para samantalahin ang bihirang pagkakataong ito, malaking halaga ang inilaan ng silid ng ina para kumuha ng isang plastic surgeon. Handa na silang isagawa ang malaking pagbabago kay Ella. Nagbigay ang doktor ng malinaw na plano para sa pagbabago. Biglang napansin ni Emma, ang kapatid na babae, na nililinis ng nurse ang dugo sa sahig. Malinaw na may malaking panganib ang operasyon. Ngunit hindi iniintindi ng ina ang mga ito. Basta't mapapangasawa ni Ella ang prinsipe, handa siyang magbayad ng doble ang halaga. Unang ginamit ng doktor ang pliers, at pilit na tinanggal ang braces ni Ella. Sumunod ay ang pagbabago ng hugis ng ilong. Kinuha niya ang mga kagamitan, nang hindi gumagamit ng pampamanhid. Diretsyong pinutol ang ilong ni Ella. At malayo pa ang oras bago ang sayawan. Mayroong espesyal na akademya para sa paghubog ng asal, kung saan sinasanay ang mga dalaga. Maligayang pagdating sa bagong semestre. Bilang nangungunang akademya sa kaharian, ikinararangal naming magbigay ng sayaw bilang pambungad sa sayawan ng Prinsipe Julian. Ang mga pipiliin ay ako at Ginang Vanya Guro sa sayaw. Magkakaroon ng isang pangunahing mananayaw at dalawang kasamang mananayaw. Ang mapipili ay magkakaroon ng isang bihirang pagkakataon na ipakita ang sarili sa prinsipe. Mga dalaga, ito ang pinakamahalagang gabi sa inyong buhay. Sa gabing iyon ay punong-puno ng mga earl at maharlika. Mayroon ding mayayamang negosyante. Ang akademya ay pangunahing nakatuon sa pag-aaral ng tamang kilos at etiketa, pati na rin sa pagsasanay at pagpili sa sayaw. Mukhang hindi gusto ng guro sa sayaw si Ella, kaya inilagay siya sa likod na hanay. Lumipat ka sa likod. Agnes. Lumapit ka sa unahan. Lumayo ka pa.
Hindi mo ba maintindihan ang sinasabi? Tumayo ka sa pinakahuli. Bukod sa araw-araw na pagsasanay, mahigpit ding kinokontrol ng ina ang pagkain ni Ella. Puno ng pagkain ang mga plato ng iba. Ngunit si Ella ay may isang mangkok lang ng lemon water. Sinamantala ni Agnes ang pagkakataon para tanungin ang madrasta tungkol sa petsa ng paglilibing ng ama. Sinabi ni Rebecca na hindi niya kayang tustusan ang gastusin sa libing ngayon dahil inilagak niya ang lahat ng pera sa investment para kay Ella. Kaya kailangan munang hintayin ang kasal ni Ella bago magplano. Dahil dito, labis na nagalit si Agnes. Nang pumunta siya sa mortuary ng ama, napansin niyang napapalibutan ng mga langaw ang kwarto. Unti-unting nabubulok ang bangkay ng ama, ngunit hindi ito pinansin ni Agnes. At patuloy na dumadalaw sa araw-araw na pagsasanay. Hindi nagtagal, inilabas ng paaralan ang listahan ng mga pumasa sa pagsusulit. Lahat ay naghanap ng kanilang mga pangalan. Si Ella ay labis na nag-aalala at inakala niyang hindi siya makakapasa. Ngunit aksidenteng nakita niya ang kanyang pangalan. Ito ay nagdulot sa kanya ng kasiyahan at pagkabigla, parang mas naging malapit na siya sa prinsipe. Hanggang sa sumunod na araw sa klase ng sayaw, nalaman ni Ella na ang kanyang ina ang nagbigay ng suhol sa guro ng sayaw, kaya nabigyan siya ng pagkakataong umusad. Kung ikukumpara kay Ella, mas gusto ng guro si Agnes na likas na maganda. Matapos kontrolin ang pagkain sa loob ng ilang panahon, hindi pa rin maisuot ni Ella ang magagandang damit, dahil madalas niyang itinatago ang pagkain sa drawer bilang merienda sa gabi. Kinabukasan, pumunta siya kay Ginang Sophie para humingi ng payo. Naniniwala ang guro na siya ay may talento, at itinuro ang paraan para mapanatili ang magandang hugis ng katawan. Nasa loob nito ang itlog ng tapeworm. Kapag nainom mo ito, hindi mo na kailangang kontrolin ang pagkain mo. Ang mga parasito ay sumisipsip ng nutrisyon mula sa katawan upang magkaroon ng epekto ng pagpapapayat. Pagkatapos magpayat at maging maganda, gagamit siya ng antidote para patayin ang parasito. Nang marinig ni Emma, inisip niyang baliw siya. Para lang makapag-asawa ng prinsipe, ay naniwala siya sa ganitong kakaibang paraan. Nang umalis si Emma, direktang nilunok niya ang itlog ng uod. Sunod, nakaranas si Ella ng dalawang nakakabiglang pangyayari. Narinig niya ang mga lalaki na naglalaro malapit lang. Sundan ang direksyon ng tunog. Nakita niya ang prinsipe at dalawang kaibigan na nangangaso. Nagsasalita sila ng mga bastos na salita, puno ng kawalang-galang sa mga babae. Nabighani si Ella sa likuran ng prinsipe. Hindi sinasadyang madulas ang paa at may narinig na tunog. Tumingin sa kanya ang prinsipe, at pinahiya siya.
Natakot si Ella kaya mabilis na tumakas. Ngunit kahit ganoon, nagtago pa rin siya sa gilid at lihim na pinanood ang prinsipe. Pagsapit ng dapit hapon, bumalik si Ella sa lumang kastilyo. Nang dumaan kami sa Maji, narinig namin ang sigaw ni Agnes. Sa pag-uudyok ng curiosity, maingat siyang pumasok sa Maji upang tingnan. Ngunit natuklasan niyang nakikipag-ugnayan si Agnes sa kabayo. Nalaman namin na matagal nang magkasama ang dalawa, pero dahil sa kanilang posisyon at katayuan, hindi nila maaring aminin ito ng harapan. Kinabukasan, nagreklamo si Ella sa kanyang ina. Nalaman ng madrasta ang tungkol dito at labis na galit. Ikaw ay walang karapatang makialam, sasabihin ko, meron ako. Napakaswerte mo na hindi kita itinapon sa kalye, ikaw na bastos. Kahit na hindi niya pinalaya si Agnes mula sa bahay, ngunit pinarusahan siya na magtrabaho tulad ng isang alipin. At ipinagbawal siyang lumabas para sumali sa sayawan. Ngunit hindi ganoon kaswerte ang kabayo. Direct na siyang pinalayas ng madrasta. Nagtatago si Ella sa loob ng bahay, sabik na sabik. Hindi makadalo ang nakababatang kapatid sa sayawan. Ibig sabihin, nawalan siya ng isang kalaban. Kaya kumuha siya ng nakatagong pagkain mula sa ilalim ng mesa. Nagsimulang magpakasaya. Mabilis na dumating ang ikatlong buwan ng buwan. Inalis ng ina ang maskara ni Ella. Kasama ng tagumpay sa pagpapapayat, malinaw na bumuti ang hitsura ni Ella ng malaki. Ito ay labis na ikinatuwa ng kanyang ina. Ngunit nang tumingin si Ella sa labas ng bintana, pakiramdam pa rin niya ay hindi siya kasing ganda ng kanyang stepsister. Kaya muli siyang pumunta sa doktor ng plastic, handang magpa-extend ng pilikmata. Nang makita ang mga mata ng nurse, biglang nakaramdam si Ella ng pagkabalisa. Nakita niyang inilagay ng doktor ang pilak mong may tahi sa ibabang talukap. Pagkatapos ay ginamit ang kawit para tusukin ang balat sa ugat ng palikmo. Direktang tinahi ang pekeng palikmo sa balat. Hindi makatulog si Ella dahil sa sakit noong gabing iyon. Kailangan ng mga parasito sa katawan niya ng pagkain para sa nutrisyon. Kaya napilitan siyang bumangon at maghanap ng makakain sa kusina. Akala ni Agnes ay may magnanakaw sa bahay. Nang malaman niyang si Ella iyon, hindi niya pinili na maghiganti. Bagkus ay iniabot pa ang pagkain sa kanya. At ang guro sa sayaw ay orihinal na nais na ilagay si Agnes sa gitnang posisyon. Ngunit ipinagbawal siya ng madrasta na dumalo sa sayawan. Kaya't napilitan silang pumili ng iba. Matagumpay na nakuha ni Ella ang posisyon ng kanyang mga kapatid sa madrasta. Habang lumilipas ang panahon, unti-unting lumalaki ang parasito sa katawan ni Ella. Ang malnutrisyon ay nagdulot na ng malagim na pagkalagas ng kanyang buhok, ngunit para mapanatili ang kanyang katawan, hindi pa rin umiinom ng lunas si Ella. Mabilis na dumating ang araw bago ang sayawan. Sadyang hinanap ng kanyang ina ang tagagawa ng damit, para gumawa ng isang damit para kay Ella, upang siya ay maging kahanga-hanga sa buong okasyon.
Nang tumingin sa salamin, napansin ng ina na malubha ang pagkalagas ng buhok niya. Buti na lang at nagdala ang tagapag-ayos ng damit ng custom na wig. Nang gabi na, habang palihim na kumukuha si Ella ng merienda, pumunta si Agnes sa kwarto niya upang magnakaw ng isang damit panggala para sa sayawan kinabukasan ng gabi. Ngunit nahuli siya ni Ella. Galit na nilapitan at pinunit ang damit upang pigilan ang kanyang stepsister na makadalo sa sayawan. Sa kabutihang palad, dumating ang ina sa tamang oras. Kaya ang kapatid sa ama ay nagtakbuhan ng may sirang damit. Ininawaan ng ina si Ella. Wala siyang kahit isang disenteng damit. Hindi siya papansinin ng prinsipe. Dito lamang napawi ang pag-aalala ni Ella. Samantala, dumating si Agnes sa mortuary. Malungkot siyang yumuko sa mga buto ng ama. Isang sinag ng ilaw ang lumitaw sa ibabaw ng ulo. Nakita niya ang yumaong ina niya. Parang may mahika sa paligid. Ang mga uod sa katawan ng ama ay unti-unting naging mga gusot ng seda. Nagsimulang ayusin ang sirang damit, at gumawa ng isang magandang pares ng sapatos pangsayaw, at isang karwahe na kalabasa. Sabi ng ina, sa hating gabi, ang karwahe ay magiging kalabasa muli. Ito ang muling nagbigay ng pag-asa kay Agnes. Hindi nagtagal, dumating ang gabi ng sayawan. Si Ella ay dumating sa kastilyo ng eksakto sa oras suot ang kanyang ginawang bestida. Maraming mga dalagang maharlika ang naghihintay din sa bulwagan. Bigla na lang nakaramdam si Ella ng gutom sa kanyang tiyan. Malinaw na ang karaniwang pagkain ay hindi na sapat para sa nutrisyon na kailangan ng tapeworm. Sa sandaling iyon, sinimulan ng tagapag-ayos ang pag-aanunsyo ng mga dalagang dadalo sa sayawan. Ang kanilang paraan ng paglabas ay kakaiba. Ang mga ina ay sumusunod sa likod, tila mga puppet na may mga tali. Ipinakikilala ng tagapag-ayos sa lahat ang edad ng mga babae, pati na ang taas at timbang, kasama ang kanilang mga karaniwang hilig at interes. Parang mga paninda sila sa isang auction, na pinipili-pili ng mga maharlika. Nang dumating ang oras ni Ella, lubos na naakit ang prinsipe sa kanyang ganda. Hindi nakalimutang ipagyabang ni Guro Sophie, na siya mismo ang naghulma sa katawan ni Ella. Nagsimulang gayahin ni Ella ang isang masunerang aso, upang makuha ang atensyon ng mga maharlika. Nang siya ay yumuko sa prinsipe, tumingin ang prinsipe sa kanyang dibdib. Malinaw na hindi niya nakilala na si Ella ang pangit na duckling na nakasalubong niya noon. Nang dumating ang bahagi ng pagtatanghal, naghandog ang mga dalaga ng maingat na inihandang sayaw. Nakatayo si Ella sa gitna, kagandahan niya ay parang diwata ng mga bulaklak. Ipinakita niya ang kanyang kumpiyansa. Mukhang nakuha niya ang puso ng prinsipe. Sunod, nagsimulang pumili ang prinsipe ng kanyang kapareha sa sayaw. Diretso siyang lumapit kay Ella. Sa sandaling iyon, napakaswerte niya. Sulit lahat ng pagsisikap na ginawa niya noon. Ngunit sa kalagitnaan ng sayaw, isang babaeng may maskara ang dumating ng huli. At iniwan ng prinsipe si Ella para lumapit sa kanya. Kumpara kay Ella, mas gusto ng prinsipe ang natural na kagandahan. Galit na kinukumpas ni Ella ang mga ngipin. Agad na sumalubong ang sama ng loob at pagkadismaya. Sabay pa, nagsimulang magulo ang bulate sa kanyang tiyan. Dali-dali siyang lumabas ng lugar ng pagtitipon.
At niluwa ang isang nakakainis na bagay. Lumaki pala ang mga itlog ng bulate sa kanyang tiyan. Nagsunod din ang ina ng mabilis para tingnan. Ngunit hindi siya nag-aalala sa kalagayan ni Ella, kundi pinapunta siya upang mapasaya ang ibang mayamang binata, dahil basta magpakasal siya sa isa sa kanila, hindi na siya magkukulang sa pagkain at damit sa buong buhay. Para mapasigla si Ella, sinampal siya ng ina ng diretso. Bumalik si Ella sa sayawan. Nagsimulang sumayaw kasama ang ibang lalaki, ngunit ang mga mata niya ay nakatutok pa rin sa babaeng may takip sa mukha, hanggang sa matapos ang tugtog ng sayaw. Nakita niyang si Agnes pala ang kanyang kasama. Nang tumunog ang orasan sa hating gabi, bumalik si Agnes sa karwahe. Iniwan lamang ang isang sapatos. Ipinahayag ng prinsipe sa lahat, sino man ang makasuot ng sapatos na ito, ay magiging bagong nobya niya. Sa daan pa uwi, ang galit ni Ella sa kanyang mga kapatid sa ama ay umabot na sa sukdulan. Galit siyang bumaba ng karwahe. At ang karwahe ng kanyang mga kapatid sa ama ay naging kalabasa nga. Kinuha ni Ella ang kutsilyo at nagbanta. Humingi ng isa pang sapatos mula sa kanyang mga kapatid sa ama. Ibigay mo sa akin ang sapatos na iyon. Ibigay mo sa akin ang sapatos na iyon. Ibigay mo sa akin ang sapatos. Hindi. Ibigay mo ito sa akin. Ella. Tigilan mo. Lalaki, may tinatago ka bang lihim sa akin? Lahat kayo'y nababaliw, siya nga yun. Matulog ka na, Ella. Talagang siya yun. Gusto ko nang umihi. Matutulog na tayo ngayon din. Paano kung dumating ang prinsipe? Tama na. Hindi ko na matiis. Nawala na ang pagkakataon, lumayo ka. Tumingin ka sa sapatos na iyon. Nabaluktot na ang puso ni Ella, dahil hindi niya maisuot ang malaking sapatos niya. Ang lahat ng pagsisikap niya noon ay naging walang saysay. Ngunit ayaw pa rin ni Ella harapin ang katotohanan. Kinuha niya ang kutsilyo sa sahig, at gumawa ng isang mabangis na desisyon. Kitang-kita niyang inilapat ang sapatos sa takong ng paa niya, at nagmarka ng sobra sa gilid. Pagkatapos ay inilagay ang paa sa upuan, handang putulin ang sariling mga daliri sa paa.
Dumating ang ina nang marinig ang ingay. Nalaman niyang maling daliri sa paa ang pinutol ni Ella. Dahil ang sapatos ng prinsipe ay para sa kaliwang paa. Para matupad ang pangarap ng anak, kinuha niya ang kutsilyo sa kusina, at diretso niyang pinutol ang kaliwang paa. Ang sakit sa paa ang nagpapalabo sa isip ni Ella. Muling nagsimula ang mga pantasya sa kanyang isipan. Nakita niyang dumarating ang prinsipe upang salubungin siya. Nakasusuot pa siya ng sapatos na pangsayaw. Ngunit kahit gaano man kaganda ang pantasya, hindi ito realidad. Hindi na makalakad si Ella dahil nawalan siya ng mga daliri sa paa. Sa oras na ito, narinig ang tunog ng pagdating ng prinsipe sa labas. Inaanyayahan ang mga maharlika at dalagang ginoo na lumabas upang salubungin siya. Hindi pa rin sumusuko si Ella sa huling pagkakataon. Pinipilit niyang bumangon sa kabila ng sakit, ngunit nang bumababa siya ng hagdan, bigla siyang nawalan ng kontrol sa katawan. Malakas na bumagsak ang mukha niya sa sahig. Hindi lang siya nasaktan sa mga ngipin, pati ang ilong niya ay nabali at deform. Nakita ni Agnes ang kanyang kalagayan. Hindi siya lumapit para tumulong. Sa halip, pinili niyang bumaba para salubungin ang prinsipe. Sakto ang sukat. Nakita ko na ang aking prinsesa. Magandang dalaga, ikaw ang laman ng aking mga pangarap. Nakita na ng prinsipe ang kanyang tunay na pag-ibig. Ngunit ang pag-ibig na ito na binuo sa maringal na anyo, ay isang madaling mabasag na bula lamang. Kapag ang mga kahinaan ng isa't isa ay naipakita, ang relasyon ay tiyak na magwawakas. Mukhang tinanggap na rin ni Ella ang realidad. Ang tinatawag na fairy tale na pag-ibig ay hindi higit pa sa isang maingat na hinabang kasinungalingan ng realidad. Matapos ang payo ni Emma, nagpasya si Ella na inumin ang antidote upang tapusin ang palabas na ito. Nang ang gamot ay lumusong sa tiyan, si Ella ay naglabas ng isang putik na likido. Maaaring medyo nakakainis ang susunod na bahagi. Piliin niyo pong panoorin kung nais niyo lang. Malapit na siyang lumabas.
Hinawakan ni Emma ang insekto. Hinati niya ito sa dalawa. Kinabukasan, pinalitan niya ang singsing ng ina. Plano niyang iwan ang pamilyang ito kasama si Ella. Balak niyang magpaalam sa ina. Ngunit nakita niyang ginagawa nito ang ganoong bagay sa isang lalaki. Tinitingnan ang baluktot na ambisyon ng ina. Ang huling bakas ng pag-asa sa mga mata niya ay tuluyang nawala. Naiintindihan ni Emma na kung magpapatuloy siyang manatili sa nakakabinging hawla na ito, hindi maiiwasang maging pusta siya ng ina para sa pag-akyat sa antas ng lipunan, at mararanasan ang trahedya ng kapatid na babae na nabigo sa realidad. Kailangan niyang tumakas mula sa malamig na hawla na ito, upang makalaya mula sa mga tanikala ng mundo, at maramdaman ang tunay na kalayaan sa malawak na mundo. Isusulat ang sariling kwento ng kanyang buhay. Iyan ang buong nilalaman ng pelikula. Ang Pangit na Pansamantalang Kapatid ay hindi lamang isang matapang na adaptasyon ng isang kwento, kundi isang matalim na panunuya sa maraming suliranin ng lipunan ngayon. Sa pelikula, si Ella ay kumain ng itlog ng uod para mapalugod ang panlasa ng prinsipe, kahit na mapinsala ang sarili para lang magkasya sa sapatos. Ito ay sumasalamin sa kasalukuyang pagkabalisa sa hitsura na dala ng consumerism. Ang mga tao ay sumusunod sa uso sa pagpapaganda, nang walang pag-iisip, nagsusubok ng plastic surgery, nagdijeta, o nasasaktan pa. At si Agnes, na para bang umaasa lang sa kagandahan, ay nakakuha ng pabor ng prinsipe. Pero sa totoo lang, ipinagkakatiwala niya ang kanyang kapalaran sa ibang tao. Pagsusuri, pinalitan ang panlabas na anyo para sa tinatawag na kaligayahan. Sa huli ay nagiging mga puppet sa ilalim ng sistema ng estetika, at ang ina ay itinuturing ang anak na babae bilang kasangkapan para sa pag-angat ng antas. Hindi pinapansin ang paghihirap ni Ella, na nagpapahiwatig ng ilang pamilyang nabaluktot ng utilitarianismo sa realidad, at ang bastos at mapanlinlang na prinsipe ay isang panunukso sa mga makapangyarihang uri na natatabunan ng kanilang kinang. Pinapaisip tayo ng pelikulang ito, huwag mawala sa tunay na sarili dahil sa mga pekeng pamantayan at makasariling hangarin.